Tila lumaki pa talaga ng husto ang ulo ng presidente ng China ngayon, dahil mas lalo pa nitong pinalawak ang pag-angkin sa mga teritoryo na nasasakupan ng India. Kung dati ay wala pa sa kalahati ang inangkin ng China na parte ng soberanya ng India, ngayon ay umabot na ito sa ninety thousand square kilometers o nine thousand hectares. Ang pagtatalo sa hangganan sa pagitan ng India at China sa hilagang silangan na estado ng Arunachal Pradesh ay naging pangunahing pinagmumulan ng tensyon at galit para sa India sa loob ng ilang dekada. Ang Arunachal Pradesh ay isang malaking estado sa hilagang silangan ng India na may lawak na eighty-three thousand seven hundred forty-three kilometro kwadrado o thirty-two thousand three hundred thirty-three milya kwadrado. Sa madaling salita, inangkin ng China ang buong lawak ng Arunachal Pradesh. Ito ang pinakamalaking estado sa hilagang silangan na rehiyon ng India at ang pangalawang pinakamalaking estado sa bansa pagkatapos ng Rajasthan. Ang Arunachal Pradesh ay nagbabahagi ng mga internasyonal na hangganan sa Bhutan, China, at Myanmar, at mga interstate na hangganan sa mga estado ng India ng Assam at Nagaland. Inaangkin ng China ang buong estado ng Arunachal Pradesh, na tinutukoy ito bilang South Tibet, at itinuturing itong bahagi ng teritoryo ng China. Gayunpaman, matatag na iginiit ng mga Indiano na ang Arunachal Pradesh ay isang mahalagang bahagi ng India at hindi pwedeng maiaalis na bahagi ng bansa nila. Ang ugat ng hindi pagkakaunawaan na ito ay maaaring masubaybayan pabalik sa Simla Convention noong nineteen fourteen, kung saan itinatag ang McMahon Line bilang hangganan sa pagitan ng British India at Tibet. Ang China, na hindi lumagda sa kombensyon, ay hindi kailanman kinilala ang linyang ito na parte ng India, at patuloy na inaangkin ang Arunachal Pradesh bilang sarili nitong teritoryo. Ang hindi pagkakaunawaan sa hangganan ay humantong sa ilang mga komprontasyon ng militar at sagupaan sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na armadong bansa sa mga nakaraang taon. Ang pinakamalalang nangyari ay ang nineteen sixty-two Sino-Indian War, kung saan inagaw ng China ang kontrol sa Aksai Chin sa kanluran at mga bahagi ng Arunachal Pradesh sa silangan. Kamakailan lamang, noong twenty seventeen, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga tropang Indian at Chinese sa rehiyon ng Doklam, na malapit sa hangganan ng Sikkim. At noong twenty twenty, naganap ang nakamamatay na sagupaan sa Galwan Valley sa Ladakh, na humantong sa pagkasawi ng twenty na sundalong Indiano at hindi bababa sa apat na sundalong Chino. Ang mga komprontasyong militar na ito ay nagpalala lamang sa tensyon at galit sa pagitan ng dalawang bansa, kung saan inaakusahan ng India ang China na magnanakaw ng teritoryo at walang karapatan na manghimasok sa mga soberanya ng India.
Ang galit ng India ay higit pang pinasigla ng mga mapanuksong aksyon ng China sa rehiyon, tulad ng pagpapalit ng pangalan ng mga lugar sa Arunachal Pradesh at pag-isyu ng mga bagong mapa na nagsasabing ang estado ay bahagi ng teritoryo ng China. Noong twenty twenty-three, naglabas ang China ng bagong standard na mapa na nagpakita sa Arunachal Pradesh at sa rehiyon ng Aksai Chin bilang bahagi ng China, na nag-udyok ng matinding protesta mula sa gobyerno ng India. Patuloy na tinanggihan ng India ang mga pag-aangkin ng China, na iginiit na ang Arunachal Pradesh ay palaging mananatiling mahalagang bahagi ng bansa. Ang gobyerno ng India ay gumawa din ng mga hakbang upang palakasin ang presensya at infrastruktura ng militar nito sa hangganan upang kontrahin ang banta ng China. Bilang tugon sa lumalagong paninindigan ng mga Tsino at sa pag-angkin sa teritoryo na nasasakupan ng India, sinikap ng India na palalimin ang estratehiko at pang-ekonomiyang ugnayan nito sa ibang mga bansa, partikular sa Estados Unidos. Tahasang kinilala ng U S ang Arunachal Pradesh bilang bahagi ng India at ipinahayag ang pagtutol nito sa anumang unilateral na aksyon ng China na baguhin ang status quo sa hangganan. Ang suportang ito ng Amerika ay lalong nagpagalit sa China at nakadagdag sa tensyon sa pagitan ng dalawang higanteng Asyano. Ang patuloy na pagtatalo sa hangganan at ang nagresultang pagtatayo ng militar at mga tensyon sa pagitan ng India at China ay may malaking implikasyon para sa katatagan at seguridad ng rehiyon. Ang potensyal para sa maling kalkulasyon at pagtaas ng alitan sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na armadong bansa ay isang pangunahing alalahanin, dahil ang anumang salungatan ay maaaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan hindi lamang para sa dalawang bansa kundi para sa buong rehiyon. Sa conclusion, ang pagtatalo sa Arunachal Pradesh ay nananatiling pangunahing pinagmumulan ng galit at pagtatalo sa pagitan ng India at China, na ang magkabilang panig ay hindi gustong ikompromiso ang kanilang mga paghahabol. Ang patuloy na pagtatayo ng militar, mga mapanuksong aksyon, at kawalan ng pag-unlad sa pagresolba sa hidwaan ay nagsilbi lamang upang palalimin ang dibisyon sa pagitan ng dalawang higanteng Asyano, na may malaking implikasyon para sa katatagan at seguridad ng rehiyon. Ang lumalaking banta at agresyon ng mga Tsino sa hangganan ng India ay nagbibigay diin sa India na magsasagawa ng makabuluhang rebalancing at build-up ng militar sa rehiyon. Pagkatapos ng insidente sa Galwan Valley noong twenty twenty, mabilis na inilipat ng India ang focus at mapagkukunang militar nito mula sa hangganan ng Pakistan patungo sa Line of Actual Control ng China.
Kabilang dito ang pag-deploy ng mga karagdagang tropa, artillerya, at air defense system sa hangganan, gayon din ang pagpapabilis ng konstruksyon ng mga kalsada, tulay, at iba pang infrastruktura upang mapabuti ang koneksyon at kadaliang kumilos sa rehiyon. Pinamodernize din ng India ang mga kagamitan at kakayahan ng militar nito, kabilang ang pagkuha ng mga advanced fighter jet, attack helicopter, at missile defense system. Sobra na ang galit ngayon ng India sa China, na tila mag-amok na ito sa galit dahil may mga buhay na nasawi sa panghihimasok ng China sa teritoryo na nasasakupan ng India. Kasabay ng pagbuo ng maraming militar ng India, aktibong pinalalakas din ng Indianong bansa ang mga estratehikong pakikipagsosyo nito sa ibang mga bansa, partikular na ang Estados Unidos at Japan, upang kontrahin ang lumalagong impluwensya ng China sa rehiyon. Ang paglagda ng Amerika sa India ng isang kasunduan upang ipagtatanggol nito ang kanilang bansa kung magkaroon ng malaking kaguluhan, ay mas ikinagalit pa ng China sa Amerika ngayon. Sinabihan ng China ang Estados Unidos na walang karapatan na manghimasok sa mga nangyayari sa pagitan ng India at China. Masyado di umanong pakialamero ang U S sa mga ginagawa ng China, at labag ito sa kanilang batas na manghimasok ang ibang bansa sa mga plano ng Chino. Pinalalalim din ng India ang ugnayan nito sa iba pang kapangyarihang pangrehiyon tulad ng Australia at European Union, na may layuning lumikha ng mas malawak na koalisyon at maayos na bilateral consultation na may layuning makamit ang isang katanggap-tanggap na solusyon sa isa't isa. Gayunpaman, ang mga negosasyong ito ay nahadlangan ng malalim na pag-aalinlangan at pagtigas ng mga posisyon sa magkabilang panig. Ang China ay nagpakita ng kaunting pagpayag na ikompromiso ang mga pag-aangkin ng teritoryo nito, habang ang India ay nananatiling matatag na hindi nito ibibigay kahit na isang pulgada ng teritoryo nila. At ngayon, patuloy pa rin sa panghaharas at pagpapatrolya ang militar ng China sa mga teritoryo ng India nang walang abiso mula sa gobyerno ng India. Bukod dito, ang hindi pagkakaunawaan sa hangganan ay nakaapekto rin sa mas malawak na relasyon ng China at India, kung saan ang dalawang bansa ay nagpupumilit na mapanatili ang normal na diplomatiko at pang-ekonomiyang ugnayan sa harap ng mga hindi nalutas na isyong teritorial na ito. Sa harap ng lumalagong paninindigan at agresyon ng China sa hangganan, ang India ay naiwan sa maliit na pagpipilian, ang magsagawa ng isang makabuluhang mga advance na pandigmang armas, at estratehikong pagdagdag ng maraming militar, upang maprotektahan ang integridad ng teritoryo at mga interes ng pambansang seguridad.